Mga kalisen, ayan pa, anuhin natin ang vitamin ng ating mga fur babies. Unahin ko lang si Mama Cat Felisa. So, ayan yung kanilang vitamins. Ayan, ang measurement nito, mga kalisen, ay 0.5. Ayan guys, o, 0.5 yung kanilang measurement. Ayan. Sinusobrahan ko lang ng konti. Konti lang siya, guys. So, patikin natin si Mama Cat Felisa. Unahin natin si Mama Cat Felisa. Ayan. Dito tayo, Mama Cat Felisa, ha. Ganito lang, guys, ang ginagawa ko. Halika rito, ah, dali. Huwag kang makulit, Felisa. Ayan. Inaano ko nito, hinihila ko tong batok nila. Tapos papaganyan ko lang siya. Tapos dito sa may gilid, guys. Pero itong si Mama Cat Felisa minsan, ayan. Ganyan lang siya, guys. Tapos igaganon mo siya, ah. Ayan, guys, nakapag-take na si Mama Cat Felisa. Ayan siya. So ngayon ni Samba naman, mga kalisen. Ayan. Magkasing kulay sila ni ano, ni Mama Cat Felisa. So ganito lang ginagawa ko, guys. Itinataas ko dyan niya. Ayan, nainom niya, mga kalisen. Nainom din niya. Ayan. Ganito lang ginagawa ko, guys. Ginaganon ko siya. Ang laki-laki niya, ano, Samba. Ang laki niya. So, ngayon, si Kiara rin, mga kalisen. So, ganyan ang ginagawa ko sa kanya. Dati, mga kalisen, si Kiara ay maano siya. Ngayon, hindi naman na siya. Tinataas ko lang ganyan. Yan, mga kalisen, ganyan ang ginagawa ko sa kanila. Tapos, pinaano ko siya diyan. Para masanay sila. Okay na? Okay na? Nalunok mo? Patingin. Ayan, good girl. Good girl si Kiara. So, dito naman tayo sa Team Tarokoy, mga kalisen. Si Max ito. Ganyan siya. Tinataas ko siya, guys. Ayan. So, very good sila. Ganyan ang ginagawa ko. Tapos dito sa taas. Para sure na lunukin nila yung kanilang vitamin. Tapos nakikita nyo yan, nakapila. Nakapila siya. Ayan. Alam niya yung gagawin ko eh, kasi magte-take siya ng vitamin. Ito yung pinakamakulit sa kanila, guys. Ala, daramahan mo ako. Sige na, hilain ko pa itong ano mo. Sige na. Ayan, mga kalisen, si Luna. Ito yung sobra kong ano noon. Sobra akong nahihirapan magpa-take ng gamot. Pero, ayan, mabait na po siya, mga kalisen, si Luna. Ayan. Ayan si Luna, o, dalaga na po siya.
At ngayon, mga kalisen, ito yung pinakamabait sa kanila na mag-take ng gamot. Hindi niya ako pinapahirapan. So, ganyan lang siya, guys. Oh. Oh, 'di ba? Napakabilis niya. Good boy si ano, si Simba, mga kalisen. Ganyan lang siya pag nag ano siya ng vitamins. Ayan, punta ka na dun ha. At saka syempre kay ano, kay Mama Cat Orangey, 'di ba? Alam niyo naman reyna ng tantrum siya. Kaya ang ginagawa ko, mga kalisen, ayan, nilalagay ko na lang dito sa kanyang pagkain kasi ay Diyos ko, mahirap na tayo ay makagat. So ganyan lang siya, guys. Ayan. Pinapatak ko diyan para lang siguradong maano niya, makain niya. Ayan. Ganyan siya, guys, ang ginagawa ko sa tara. I-ano na natin, pakain na natin sa kanya. Ayan siya, guys, pakain na natin dyan para siguradong makain ni Mama Cat Orangey yung kanyang ano, vitamin at mainom na rin niya. Ayan. Huwag kayo mag-alala, mga kalisan, tapos na silang kumain ah, pero konting-konti lang para lang doon ko pinapalaman yung vitamin. Importante nakakapag-take siya kasi nga ayaw ko siyang hawakan kasi talagang kakalmutin ako or kagatin ako para rin sa aking seguridad. Lalo pa man din eh, wala pa silang injection ng rabies. Sana po may mag-sponsor man lang sa kanila, sa mga ano, foundation na gustong mag-sponsor. Baka naman po para lang naman mayroon silang anti-rabies. So tignan nyo yung mga ano, ating mga Team Tarokoy, nandyan po sila sa kanilang paglaruan. Ilalagay ko sila dyan umaga at saka hapon kapag wala na akong ginagawa, dyan sila naglalaro. Samantala, nandito lang din si Mama Cat Felisa. Ayan po siya. Ayan. Ayan si Mama Cat Felisa. Naglalaro lang din siya dyan. At ito naman si Kiara. At saka si Samba. Ayan. At nandun pa rin si Reyna ng Tantrum. So, ayan lamang yung update sa kanila, mga kalisen. Kasi mayroon nagtatanong dyan kung ano nga ba daw, nagbabitamin po daw ba sila, yung ating mga Felicitas. Simula po yung nagkasakit si Mama Cat Felisa, eksaktong may nagpadala sa kanila ng ganitong vitamin. Ipapakita ko lang sa iyo, madam. Ito po, mga kalisen, madam, yung kanyang vitamin, yung ating mga fur babies. At siguro wala pang isang buwan silang nagtitake ito. Siguro mga 3 weeks pa lang sila. Pero ngayon lang sila nakatikim ng vitamin. Simulat sapul na naipakita ko na sila dito sa social media. And wala lang po, magaling po silang uminom ng tubig. At nataon lang siguro nagkasakit si Mama Cat Felisa. Pero sinat pa lang yun. Buti na lang naagapan natin at hindi na po siya lumala. So ayan lang, mga kalisen, importante kumakain po sila at maging masigla yung ating mga fur babies. Ayan. See you again on my next vlog, mga kalisen. Bye-bye. Ayan na po yung ating mga Team Tarukoy.